Welcome back po mga kaespero. Welcome po sa ating YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel mga kaespero, ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Pakihit ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga video natin ginagawa. Kagaya po nito. Ayan, so kung nagustuhan nyo yung video nito ay pwede nyo ring i-share sa iba para mas marami tayong manunood ng mga ganitong content. Kaya sa gabi ito mga kaespero ay muli naman kami mamamana. At dito ulit kami lumusong sa parati naming pinaglulusungan. Ayan, so bali apat kami ngayon mga kaespero. Kaya ano pang inaantay natin mga kaespero? Simulan na natin yung pamamana. At ayan nga mga kaespero, sumisid na tayo. At ito yung unang isda na nakita natin ngayong gabi. Isang bulawis, you know. At meron pang kasama yan. Ito isang panita naman kung tawagin sa amin mga kaespero. O sulay bagyo. Kaya hindi ko na pinana. Tinamad na akong magkasa mga kaespero. Gawa ng medyo may kalaliman yung spot natin. Yung ginawa ko, dinakma ko na lang yung panitan. Ayos, at may pang-ulam na tayo. Isang sisid, dalawang piraso yung uhuli nating isda mga kaespero. Ayos, solved na yan. Pang-ulam na yan. Good size na yan mga kaespero. Dalawang piraso sa isang sisid. At ayan nga mga kaespero, sisid ulit tayo. Nakakita tayo ng dalawang danggit, you know. Pero uunahin natin itong malaki, yun, sapol. At ginawa ko mga espero ay nagkasa ulit ako ng pana kasi balak kong panain yung isa pang danggit. Kaso ganito yung nangyari mga kaespero. Yun, wala na yung danggit na papanain natin sana. Kaya ang ginawa ko, umahon na lang ako. Ayan, sa pagsisid natin ulit at ito, isang talagbago. Yun, oh, mm, sapol. Dalawang talagbago yung magkatabi mga kaespero. Yung malaki ay hindi ko na nabidyohan yan. So, ganun ginawa ko niyan mga kaespero ay umahon muna ako at inupin yung camera at binalikan ko sa pagsisid itong huli nating pinanang danggit mga kaespero o talagbago naman kung tawagin dito sa amin. Yun, masarap yan mga kaespero. Ang lalaki no. At dito, dive ulit tayo. Dalawang talagbago itong nakita ko mga kaespero. Yung isa ay nasa kabila. Unahin ulit natin yung malaki. Yun oh, sapol. Yan, so ang ginawa ko mga espero ay umahon muna ako dyan. Gawa ng kinapos nga tayo ng hangin na yun yung isa oh. So babalikan natin yan mga kaespero. Pero Solve na yan pag nahuli natin yon. At ito nga, binalikan ko. Hindi pa rin siya umalis. You know, malapad din. Mm-hmm. Sapol, dalawang talagbago na naman yung ating nahuli mga kaespero. Ang sasarap pa naman ito. So mga ganitong klaseng isda mga kaespero ay hindi ko ito binibinta. Minsan ay sinisigang ko ito at saka pinipireto. Sobrang sarap kasi ng isda na ito. Kaso nga lang, masarap din makatinik. At ayan nga mga kaespero, sisid ulit tayo. Nakakita ko dito ng malaking surahan. Hindi ko nga lang nabidyohan ng maayos gawa ng napakalalim ng butas ng kanyang pinagtaguan. So yun, sinubukan kong pinana. Ang problema mga kaespero ay hindi na talaga siya tinama. Gawa ng sumiksik siya ng sumiksik doon sa pinakailalim ng butas. Kaya ang ginawa ko ay umahon na lang ako mga kaespero. Kasi alam ko nang hindi na natin iyon mahuhuli pa kasi sumiksik na talaga siya sa ilalim. At sa dive na ito mga kaespero, ito nakakita tayo ng isang lupit. Yun oh. Mm-hmm. Sapol, malaki na yan. Yun oh. Talagang mahihirapan ka sa isda na ito kapag hindi mo talaga siya sinilip sa butas ay hindi mo talaga siya makikita mga kaespero. Gawa ng napakalupit nito magtago sa bato, kaya tinawag itong lupit dito sa amin mga kaespero dahil napakalupit magtago. At ito, dive ulit tayo. Ito yung ating nakita, isang tabugok naman o pugitang pula mga kaespero. Yun oh, sapol, malaki na yan. So solve na ito. So gagataan natin ito bukas mga kaespero. Paborito ko ito sa adobo sa gata. So hindi nyo ba alam mga kaespero na ang pugitang pula na ito ay napakasakit mangagat? At ito nga mga kaespero, sa pagsisid natin ulit ay nakakita tayo ng kulambutan. Yun oh. Mm-hmm, sapul ka. Pandagdag pan adobo ito bukas mga kaespero. So bago ko ito pala nabidyohan mga kaespero ay kumaripas pala ito. So ang bilis, hinabol ko ito. Buti na lang ay bumangga doon sa kasama ko. Nailawan niya kaya siya huminto. Pero ayun, wala na siyang magawa mga espero. Huli ko na siya. Ayan, masarap ito pang adobo. Masarap kasi adobohin yung mga ganito kalaki pa lang na kulambutan mga espero. Gawa ng malambot pa yung kanyang laman. So yan ang masarap na adobohin yung mga ganito kalaki pa lang. At ayan nga mga kaespero, naabutan ko nga yung lubid ng kasama ko. Meron na pala siyang napakalaking kulambutan mga kaespero. You know, mag-aapat na kilo yan mahigit. You know, sobrang laki. Hinabol daw niya ito ng hinabol. Buti na lang ay naabutan pa rin niya mga kaespero. You know, swerte naman ang kasama ko. Ang laking kulambutan ng kanyang nahuli. You know, mag-aapat na kilo mahigit.
At ito na nga mga kaespero, gumilid na kami. Gawa ng sobrang liwanag nga ng buwan, you know, sobrang iilap ng isda. Yung iba ay pinapahabol pa kami bago nating mapana. Kaya ang ginawa namin mga kaespero, dahil sa nakahuli naman kami ng pang-ulam at makakabenta na rin tayo sa mga nangahuli nating isda, ah, ginawa namin, gumilid na kami. Ayun oh, sobrang liwanag talaga ng buwan. So silipin natin sa gilid yung aming mga naging huli. At ito na nga yung huli ko mga kaespero. Yun oh, mahigit apat na kilo yung ating nahuli. Yung iba dyan mga kaespero hindi ko na nabidyohan. Gawa ng kumakaripas agad. So pag nag-open pa tayo ng camera, wala na. Wala na tayong papanain. Iniwan na tayo. Kaya ang ginagawa ko ay di ko na lang binibidyohan mga kaespero. Yun, ayos. At nakarami-rami tayo ng nahuling isda ngayong gabi. Ayan, so kung nagustuhan nyo ang video na ito mga kaespero, ay huwag nyo nang kalimutan mag-subscribe. Pakihit ang notification bell para lagi po updated sa mga video natin ginagawa. Kagaya nito. Yan o, may nahuli ring malaking panangitan o balangitan o mureel yung kasama ko. Ayan, hanggang sa muli po mga kaespero. Hanggang sa susunod. Thank you for watching.